Andito nga pala kami ngayon sa bahay ni Mama. At dito lang yan sa San Roque, Tabaco City. Malapit lang sa covered court ng San Roque. At siyempre, ang pinunta namin dito sa bahay ni Mama ay yung tinatawag dito sa amin sa Bicol, dito sa probinsya, na pabasa o pamibi. At pero pang isang tinatawag na pag gusto mong maganda yung pagkakadinig mo ng mga kanta, yung tinatawag ditong kantada. At siyempre, dalawang pair lang ang kinuha ni Mama kasi tinipid niya yung pera kasi para may gagamitin sila doon pagpunta sa isla para hindi na sila maghingi sa akin. Siyempre, tinipid na rin daw nila kasi medyo tagilid tayo ngayon, kaya medyo gipit-gipit ako ngayon. Kaya patawad sa mga nautangan ko, lalo-lalo sa aking kapatid na si Kuya Rico. Maraming salamat pala, Kuya, kasi pinadala mo sina Mama. At siyempre, nagdinig-dinig na rin ako ng pagbasa kasi siyempre kahit makasalanan tayong tao, dapat hindi tayo nakakalimot sa ating Panginoon kasi siya lang naman talaga ang ating sandigan. Sandigan ng kinabukasan, sandigan ng kaluluwa. Siyempre, ganun tayo, tao lang tayo, makasalanan tayo kasi wala naman taong hindi nakakasala. At siyempre, merienda namin dito yung kamote. At napakasarap nga pala nito kasi halos matamis talaga. At siyempre, may isang pansit naman na isang kaldero ng rice cooker. Hindi dyan mawawala ang pansit kasi yun ang paborito talaga ng mga Bicolano, yung pansit bato. Pansit na pero may bato pa. Hindi naman kinakain ng bato. Siyempre, sinubukan ko na nga talaga kung matamis talaga yung kamote dito. At siyempre, ganun tayo, paslo tayo eh. Hindi natin maiwasan talaga ang kumain kasi pinunta namin talaga dito ang kumain at makinig. Kasi nakakalimot na rin talaga ako minsan. Pero hindi naman talaga kinakalimutan. Nakakalimot na minsan kasi mas marami na talaga ngayon ang tentasyon dito sa balat ng lupa. Kaya sana lahat ng tao, wag kayo makalimot sa ating Panginoon kasi siya lahat ang nagbigay sa atin kung ano nandito tayo ngayon, kung ano tayo ngayon, kung ano man ang dinadaanan natin ngayon, siya lang ang may alam. Kaya bawal tayong humusga sa ating kapwa at dahil ito ay patapos na, maraming maraming salamat nga pala ulit. At sana gabayan niyo po kami ngayon 2025 at sa mga susunod na taon pa at walang hanggan. Salamat.